So, ayan guys. Dito tayo sa Uniqlo. Ayan. So, ayan guys. Uh, punta tayo dito sa Uniqlo. Guys, uh, hanap tayo ng uh, magandang ano dito. Ayan. Ayan, <laughs> nahubad yung aking shirt. So, ayan. Dito guys sa Uniqlo. So, ayan. Medyo mga mura din yung mga bilihin dito guys. Ayan. Dito tayo. Ayan, no? Sa Uniqlo. Ayan na. Uh, dito. So, ayan. Ayan, ikot lang tayo. So, mga na, napaka-expensive guys. five hundred ninety-nine yung jacket. So, ay, ay sorry. Ayan na. Pili tayo dito. May mga jacket, may mga... So, sale na siya guys. So, ayan o. Ayan. So, dito. Dito naman yung mga shorts. So, actually guys, meron ako ditong gustong bilhin. Ayan. So, ito yung ano guys, na wala akong dalang bag. <laughs> Paano na kaya ako pagka may na, may na ano dito, ang tawag doon, may nakasira ako, so wala akong pambayad. <laughs> So, ayan, dito tayo. May mga ano dito, ayan, na uh, mga pantalon, sinturon. So, ayan, mga polo shirt na gusto nyo may large, kanya-kanya nga, iba't iba't ang uh, large, kung ano yung gusto mo, kung ano yung kasya sa'yo. So, actually guys, may binabalikan ako dito na napakasobrang ganda ng pantalon, pero di ko alam kung meron pa. So, ayan, iikot tayo dito at hanapin natin yung pantalon na gusto ko.
So, napakalaking ano nito guys. Ang laki dito. Ang lawak ng Uniqlo dito guys. So, isa ang uh, pinakamaganda pa dito, napakamura ng mga bilihin. At sobrang sulit talaga yung, uh, yung uh, price. So, ayan, may seventy-nine. So, ikaw na lang yung magpipit kung ano yung gusto mo. So, asa na kaya yon? So, ayun. So, happy fashion. Ayan. Diba? Siguro dito yon. So, ayan, may mga ano dito. So, nagsisale na sila guys. Kasi madali, malapit na nga yung mag-winter. Ayan. Ayan. So, may dito. Dito yata yon guys. Ah, uh, ayun. Ayun yata yung gusto ko guys. So, alam nyo guys, gusto ko yung pantalon na butas-butas. Kasi pagka butas-butas yung aking pantalon is uh, comfortable akong suotin. Ayan. So, ito. Meron din dito na, ayan, na uh, yung may hilig sa ganito. Ayan, may hilig sa mga ganito. Mga underwear. Ikot-ikot lang tayo.
佢兼用寬帶高腰牛仔褲，寬鬆度不過保住嘅設計，適合各種體型穿着，亦能提升高質風格。
Ito yung
佢着褲碼中腰牛仔褲，採用不易變形嘅物料質感，可以顯出加微嘅腰板。除咗牛仔褲之外，中款嘅腰帶設計更加可以
So, ito yung maganda mga pang-winter guys. So, dito guys, kapag ka naging uh, nag-winter siya, sobrang lamig ng panahon dito.
T 恤
So, kailangan mong mag-double uh, clothes para lang uh, hindi ka lamigin.
令到高領嘅簡約舒適。
Ayan.
即日起，我哋呢啲
Diba? Ang cute ni Lola. So, magsusuot siya ng ganon.
機會得到免費收銀支援。喺收銀俾錢嘅時候，記住幫你睇翻啊！
Uh,
如有任何疑問，查詢。
黑色就唔選擇，呢兩呢兩個先我選擇。
so, ito yung mga short.
你試下黑色都靚。
Parang ang ganda niya, no? So, ito yung guys, yung gustong-gusto ko sa mga pantalon. So, ayan yung malalapad yung mga paa niya. Ayan, na uh, napaka-affordable niyang suotin niya guys, sobra. So, naalala niyo yung parang pang sino na uh, pang nineties ba yun na pants, ganito. So, marami akong ganito guys. So, ang ganda niyang suotin, suotin kasi affordable ka, tapos uh, napaka-soft niya. Saka napaka, ano niya, napaka-easy niya suotin. So, ayan dito, may mga bestida. So, ito naman yung may hilig sa mga magpapalda. So, ayan. So, actually guys, ito yung mga ginagamit nila sa mga pagpa-fashion. Ayan. Oh. Oh, I like this one. Nakikita nyo guys. Ang ganda niya. one hundred, two hundred na rin guys, oh. Kita nyo? Oh, ang ganda niya, di ba? Oh. May black, may green, may brown, may white. So, ayan, may gray. So, ayan, di ba? Ang ganda. Oh, ito parang pang see-through siya. So, meron ako nitong guys. So, ganito yung kulay niya. Kasi dalawa yung ganitong kulay ng aking damit, guys. Ah, meron din ako nito kulay brown. So, ayan. Parang trip ko to. Meron ako nitong kulay, guys. Ganito siyang kulay. So, ganitong ganito siya. See-through din. Napaka-soft niyang gamitin. Napaka-sobrang ganda. Sobra, sobra talaga. So, ito naman is pang winter na. So, malapit na yung mag-winter, guys.
Ayan. Ah, meron din pala dito. So, ayan, di ba? Oh? Oh, ang ganda niya. Ayan lang yung mga ano guys na gustong-gusto kong damit. Ayan, simple lang. Ayoko nang masyadong magara.
Tissue
Yung simple lang. Ayan, no? So, iba't iba yung mga kulay. So, ang ganda nito. Ayan. Oh. So, ito yung pinipili ni nanay kanina. Ganyan pala siya. Ayan, oh. Ayan. So, ayan. Uh, maraming taong bumibili dito, guys. Ayan. So, ayan. Lalabas na tayo, guys. Maraming maraming salamat, Uniglo. So, ayan. Nakapag-vlog na rin ako. So, ayan. Bye. Ayan. Dito ako sa Uniglo, guys.